Hello, gandang gabi sa inyong lahat. First time ko nga pala makasakay ng eroplano. Dati talaga, pangarap ko lang talaga yan. Ngayon, nandito na ako, nakaupo, nakasakay. Makikita ko ang ganda ng tanawin. Mas maganda talaga pag gabi, no? Mas maganda pala talaga. Pero ewan ko din sa inyo kung anong saan kayo nagaganda ng tanawin pag nakasakay sa eroplano. Ganda, niyo, makikita niyo ang ganda. Yan. Diyan pa lang yan sa Pilipinas. Diba? Makikita niyo dyan pag, yan na. Talagang first time kong sumakay ito. First time na first time ko, guys. <laughs> Tuwa ako, nakasakay ako ng eroplano. Siyempre, may kasamang dasal yan. Diba? Ganda, oh. Ah, ganda talaga. Ang sarap mag-explore. Hmm. Sarap talaga kung mayaman ako mag-explore ako mag-explore. Kahit saan ko gustong bansa pumunta. Sarap. Ganda, no? Pangarap ko lang talaga to. Ngayon, mm, tutupad ko na. Thank you, Lord! Thank you sa aking pamilya. Napaka-supportive. Siyempre sa aking baby. Ganun din. Ganda, no? Ito talaga. I-upload ko nung, i-upload ko din yung ano, yung dito, yung umaga. So, nandun na ako sa bansang ano, yun ang i-upload ko. Para kita nyo din yung ganda ng tanaw sa umaga. Ganda naman talaga, oh, shit. Talaga naman.
Wala na yung dagat na yun.
Hmm.
Dagat na.
Hmm, tamang nood lang. Diba? John Wick four. Yan ang nga pinapanood dyan. The John Wick four. Latest movie ni John Wick, mga guys. Diba? Baby, sagutin mo na. Buti na lang yung mga kasama ko dito, mga ex. Ex-abroad. Kaya, mm, ginagay nila.